Hindi ho kami ang dapat ang kunin niyo. Kausapin eh.
Oh, so totoo po. Hindi.
Hindi, hindi ho kami ang dapat niyo kausapin niya. Gwardiya kami.
Oh, totoo po yun.
Hindi ho kami ang dapat kunin niyo dito. Kami sumusunod lang. Hindi ho kami ang pagtatanungan kasi wala po kaming karapatan na sumagot at wala kaming alam na sagutin kayo sa mga sinasabi niyo sa amin.
Mm.
Basta kung ano, ano lang ho inutos, yun lang.
Pero sir, wala, mawalang galang na po.
Oo.
Sana po, sumusunod lang din kayo. Sana po alamin niyo yung ano, patakaran.
Oo. Ganun yung
Kasi po, yung may-ari ng lote na ginagrass cutter nyo ay ayaw pong ipagawa.
Nay, maliwanag mama. Mali, mali, maliwanag mama. Pumunta sila doon, pati bar chairman, andyan kahapon.
Sige po.
Maliwanag na, oh. Maipinalad kami. O yan, maganda. Kinuha namin yung papel. O kapitan, napakasarap. Iwasan namin yung may klowa. Kasi may papel eh. Automatic sa tenant yun. O iniwasan namin, maganda. Umiwas kami. Ayos na kahapon eh. Ngayon, eh, may, ha?
Pumapayag po ba sila?
Teka, pero ang sabi ni Kapitan kahapon, oras ika mari makapagbigay kayo ng papel, ipahihinto ko ika yung pag-grass cutter nila pag ano doon sa lugar niyo. Yun ang sabi niya. Kaya ang sabi nga ni Ka Aida, ganito, o sige kakak, aasahan ko ika yun.
mm. Yung
Kaya ako'y nagpa-xerox ng papel namin at nagbigay kami. Kaya nga nagtaka kami, nung makakain tanghalian, andyan na uli kayo.
Hindi, nakabidyo na to.
Kaya nga sabi ko, akala ko baka ko eh, pag nagbigay kami ng papel, pahihinto na.
dapat man lang sana, yung sinasabi niyong papel na ibinigay sa inyo ni Kapitan, ipinakita niyo man lang sana dito sa mga tao.
Anong papel yung...
Yung sinasabi niyong kapitan, yung sinasabi niyong approval ng kapitan.
Hindi, hindi kami, hindi ka, sila ang nagbigay ng papel, ng
Hindi, kami nga ang nagbigay nung ano, yung may klowa, yung klowa.
Mm.
klowa.
Kasi ang sabi ni Kapitan, kayo raw, Xerox, kami, kayo raw nang hihingi ng Xerox ng aming titulo.
Original o Xerox?
At pag daw nakita ninyo, titigil na raw, ang ipatitigil daw niya ang paglilinis at
Oh.
Sino bang nangingi?
pag sila, sila ang nanghingi, si Kapitan ang nanghingi, pinahihingi raw ng kanilang amo. Kaya nagbigay kami.
Pinahihingi ng kanilang amo. Bakit to?
Mm, kaya nagbigay kami kahapon.
Sino yan? Sino yan?
Bakit pinay...
At pag daw nakapagbigay kami ng Xerox
Bakit?
Ha?
ng titulo, ihihinto na raw yung pagpapag-grass cutter. Yun ang sabi ni Kapitan kahapon, hindi ba?
Oo.
Yun ang sabi sa atin. Kaya nga ako'y nagtataka, bakit ka ako andito na naman kahapon nga ng hapon.
<coughs> Tsaka hindi pwedeng galawin ang lupa pag may pag-uusap.
Oo.
Mayroong pag-uusap na ganyan.
Hindi pa pwedeng linisin to hanggat may pag-uusap.
May pag-uusap pa po yan eh.
Hanggat may problema pa.
Eh, ang usapan dyan, hindi sila manghaharas at tayo mag-uusap uli.
Ah, good morning, sir. Ah, pakikon lang kay Ma'am M G kasi meron ho kaming hindi pa kon dito sa area. Meron po kami po dito sa area. Eh, pakipasa lang kay Ma'am M G, sir, kasi andito ho kami sa area. Eh, andito yung mga namimigil ho na kwan na tao. San Isidro, sir. Ah, San Isidro, pakibigay na lang ho kay Ma'am M G.
M J?
Oo, sir, para kasi hindi na ho kami makagalaw.
<coughs> Ay, puteres na yan. Ano ba yun?
Hello ma'am, eh, andito na ho kami sa area. Eh, pumunta ho dito, nagtatrabaho yung mga tao dito, ma'am. Eh, andito na ho yung mga tao. Hindi na, hindi na, wala nang makagawa rito, ma'am.
Matatakpan yung video.
Pigil ka niya.
Andito, andito ho yung mga tao, eh, hindi na ho kami makagalaw. Eh, andito na, ang dami ho nila rito, ma'am. Eh, hindi na kami makagalaw.
Pinipigil ka niya.
Pinipigilan na kami, ma'am. Pinipigilan na kami rito sa loob, ma'am. Mag, magtrabaho dito. Tatra pagtatrabaho, ma'am. Pagtatrabaho sa pagsusukat, ma'am. Oo. Oh, sige, ma'am.
Basta pag ano, may tatawagan naman po kayo dito, di ba?
Sige, ma'am. Yes, ma'am.
Tatawagan ko po kayo kaagad pag dumating si sir.
Oh, sige, ma'am. Sige. Sige, ma'am. Salamat, salamat.
Ah, sige, sige.
Oh. O, paano po ba yan, sir?
Ayan,
Bakit tayo?
Ah, tigil muna po tayo.
Tigil muna kayo.
Parehong wala mo nang eh, narinig naman eh.
Para wala mo nang... Hindi.
wala palang duris dito.
Oh, wala pa naman kayong jurisdiction eh.
Baka pwedeng tigil muna tayo.
Hmm.
Hindi, hindi yun. Iba ito, iba ito. Gusto lang namin na...
Hinto muna ho tayo.
Hindi.
Tsaka isa pa, isa, isa lang, isa pa ho ah. Hindi ho kami nanggugulo.
Hindi, wala naman, wala naman sinabing gulo.
Hindi ho kaming pinipigil.
Hindi, sinasabi
Yung sa,
Nagtatanong lang ako,
nga
oh.
baka, nagtatanong lang ako.
na nanggugulo ba ika sila dyan?
Oh, hindi. Oh, sinabi ko kung mayroon ng gulo.
Hmm. Eh, sabi mo naman kasi pinipigilan.
Hindi, hindi mo nga sinabi.
Oh, pin, sim, oo, pinipigilan nyo nga para mal malaman nilang pumipigil kayo.
Kinakausap po namin kayo. Oo. Hmm.
Ano irarason ko? Andito lang kayo, hindi ko sasabihin.
Hindi po, mas mabuti kung ipapakita nyo yung, bigyan nyo po kami ng sinasabi nyong titulo.
Magpakita, magbigay kayo ng
Hmm.
Para po ma-verify namin kung yung titulo nyo ay hindi peke.
titulo nyo saka approved plan.
Kung hindi po peke yan, sige po.
Wala ho, wala po, wala.
Ano?
Okay, andun lahat.
Hindi po.
Sige, pakita namin.
Hindi, wala po kayong binibigay na titulo eh.
Approved plan, saka
Oo. Bago tayo kumilos.
Bigyan nyo po kami.
Plan at saka yung ano, titulo.
titulo nila.
Oh.
Yung tatlong parsila.
Pero hindi po pwede kayong gumalaw ng, i-verify pa po namin yung titulo nyo.
Hindi namin kayo pipigilan.
Marami pong titulong ganyan na peke.
Sino pwedeng sumama sa amin dyan sa baras? Isang representante.
Ay, wala po sasama sa inyo.
Wala po.
Oh.
Dito lang po kami.
Hmm.
Dito, oy, pwede nyo naman iabot dito eh.
Kayo ang magdala rito kasi kayo po yung ano.
May mga tao naman.
Marami po. Hindi naman po kami, ano eh, wala po kaming armas para manakit.
Approved plan.
Ay, hindi. Kami rin. Hindi, wala kami.
Kasi nakakatakot po kayo, da, di baril po kayo eh.
Hindi kami naiintindihan nyo. Gwardiya lang kami utosan.
Hindi, naiintindihan ho namin kayo.
Okay lang po, naintindihan po namin yun.
Naiintindihan din ho namin kayo.
Hindi kami <laughs> nakikipaglaban.
Sa totoo lang po.
Naintindihan po namin.
Pero sa, teka lang.
Alamin namin yung two hundred fifty isang araw namin, makikilabang kami.
Ay, hindi po.
Sandali lang po kuya.
Alam namin yon.
Nai, sa totoo lang, naiintindihan po namin kayo kasi trabaho niyan.
Trabaho nyo yan.
Oo.
Pero sana ho, kami maintindihan nyo rin dahil ang lupang ipinaglalaban nito, Dito talaga sa amin, dito na ho kami nagkaroon ng tenga at dito na rin kami tinubuan ng puti na buhok.
Pinaglalaban lang namin.
Sa totoo lang po. Sana intindihin nyo rin yung kalagayan namin dito.
Mahirap kayo maagawan ng lupa.
Kung kayo man ho nasa sitwasyon namin, sa sitwasyon namin na to,
Oo.
Eh, ganun din
Kahit kami yung,
ganun din ho gagawin
sila doon sa kanila.
kami yung
nyo.
Ganyan din yung mga yan eh.
magaganyan, siyempre magagalit din kayo ha.
Kayo ho ba papayag kayo?
Magsasaka rin yan.
Kakainin mo na lang, aagawin pa?
Oo.
Eh, dapat yung magkaintindihan lang.
Ganyan din yan.
Kaunawaan na lang.
Dapat eh,
Bigayan lang po.
Intindihan lang po tayo, sa totoo lang po.
yung ayaw ninyo sa inyo, huwag niyo nang gawin sa amin.
Oo. Naintindihan din namin kayo na bilang isang tra- bilang isang security guard, trabaho niyo yung ginagampanan niyo.
Naintindihan namin kaya dahil trabaho lang.
Sa totoo lang po.
Oh, ganun na talaga.
Mm.
Eh, ito yung pinasok naming trabaho eh.
Sana po, maintindihan niyo rin po kami. Opo, okay lang po yun.
Totoo po, totoo po.
Siyempre,
Wala naman pong ano yun.
Sitwasyon nila pareho.
kami, may sinusunod din
Mm.
Kaya sila nandyan.
kami. Ganon.
Kaya magkaintindihan na lang tayo. Ganun na lang po.
Mm, opo.
Pangunawa sa isa't isa.
Bigyan niyo na lang po kami ng titulo sinasabi niyo, pero be-verify pa po namin yon kung...
Bigyan nyo kami ng approve plan saka yung
Kasi marami nagkalat talaga na peking titulo.
Sa totoo lang po.
na yung Regina,
Totoo lang.
Kahit dito sa lugar namin, sa Area one, ganun din po ang ginagawa sa amin.
Romel, saka ano, Ronald. Tatlo yan ha.
Pangaharaso ang ginagawa sa amin, sa totoo lang po.
Alam ko yan.
Pero hinahanapan namin sila ng dokumento, katulad doon ng titulo, F L O A, wala silang maipakita sa amin.
At kami naman nakapagbigay na.
Ang katwiran nila, bakit hindi kayo pumunta sa opisina at nang maipakita namin? Kung totoong may titulo ito, ang lupa na to, dapat hindi nyo na kailangan sukatin, hindi
Dapat dala yun.
Oo, dahil alam niyo na kung saan.
nyo na kailangan linis-linisin. Alam nyo na kung saan nakat- nakatirik ang muhon, alam nyo na kung, kung ano ang lawak ng lupa.
Yo, alam naman nun nila lahat yun eh.
Hindi.
Kasi nasukat na to.
Nasukat?
Mm, ito, ito.
Eh, ba't kailangan pa pong sukatin?
Oo.
Hindi.
Bakit kailangan paulit na sukatin to, linisin pa to?
Kasi maraming nagreklamo noon na yung sukat namin, di ba?
Naglaps?
Eh, baka hindi po dito yun.
Naglap.
Inagaw lang nila kasi yung unang
Hindi po.
Oo.
Hindi po totoo yon.
sukat.
Oo.
Hindi po totoo.
Eh, yung sa una talaga, andito ako, pinipigil ko rin sila, tinambakan nila ako ng tao, ilang truck na tao ang dinala nila sa akin.
Tayo, wala tayong pag-aaway. Paliwanagan lang.
Kaya yan, sa kaagaw nila ng sukat, hindi tama ang sukat nila sa totoo lang.
Eh, mga mga nagbakod lang naman yung mga yun yun.
Oo nga, nagbakod sila noon, pero mali.
Kasi pagbabakod po eh, katulad po.
Mali ang pagbabakod nila roon.
Hmm.
Mali talaga yan.
Hindi, hindi tama yung bakod nila nung una.
Hindi tama. Mayroon tamang sukat yan. Alam ko yan.
Talagang mali. Mali yung bakod na una.
Mali talaga. Dahil unang-una, ganito, naglaban sila sa sibil. Natalo sila sa sibil.
Hindi naman natin kailangan mag-away tayo dahil kailangan
Oh.
Taga rito rin eh.
lang natin yung paliwanagan para
Pare-pareho tayo eh.
Hindi nga.
Kunting paliwanag lang sa
magkaintindihan tayo.
Basta sa amin, kagaya nito ah, sige, kaya kong panindigan to na masasay inupahan ng Singson.
isa't isa.
Pero ito, ulitin ko na naman po sa inyo ha, ulitin ko ha, sana unawain nyo kami.
Sige po.
Papupuntay ko naman sila ngayon dito, may problema, dadayin ko. Ngayon, mamaya, kung ano na may iuutos sa amin, susunod na naman kami.
Hindi po, dapat po sila umarap sa mga tao.
Hindi po. Paharapin niyo po sila sa mga tao dito.
Opo.
Hindi nga, ganito na nga eh. Yun na nga yung sabi ko, ganito napakaganda na eh. Di ba, andyan na yung klowa nyo, andyan na yung mga papel nyo, kasi may pinaglalaban kayo, eh, di ba?
Na. Hindi. Hindi. Boy, ganito. Boy.
Papaliwanag ko para maganda, ganito na lang.
Sige tay, mamaya na tay.
Boy, sandali. Sandali ah.
Para hindi tayo masyadong marami ng kwan. Andyan na, may nilalatag na kayong papel, pares tayong mahirap. Pares tayo pwede makipaglaban sa kamayaman.
Ang, ang ganito na lang, para sila makontra nyo, yung mga Singson na yan, ilatag nyo sa municipality yung papel para lahat hinto ito. This status ko.
Hindi, oh. Nandun na, napag-usap.
Wala nang makakagalaw dyan, maniwala kayo sa akin.
Nasa pag-uusap na yan eh. Ngayon, ganito, kuya.
Oh, ngayon, kasi ganito, kagaya, kagaya namin, gwardiya, pagdating, sige, ituloy nyo. O di pupunta, andyan na naman kayo, babawalan.
Oh, siyempre po.
Hindi, kuya,
Ganun, ganun na naman yan.
Eh,
ganito.
Opo.
Magkukulitan na ho tayo.
Oh, kulitan,
pagdemandahin nyo na lang yung
Magkukulitan na na.
magkukulitan.
mga, yung amo nyo.
Ito na lang po mas maganda, suggest ko lang po ah.
Naging trabaho ko yan, kuya.
Kung sandali lang, sandali lang, Jer.
Ganito na lang sa atin, eh, sa akin ha, yung payo ko lang.
Ang suggest ko naman po sa inyo, bumalik po kayo sa barracks at pinabalik kayo.
Hmm.
Ngayon, kung sino yung nakakataas sa inyo, yun ang isama nyo.
Harapin niyo po para sa mga tao.
Paharapin nyo at kami ang makikipag-usap. Nang sa ganun, hindi na kayo ang kausapin namin.
Oo.
Yun na mismo.
Oo.
Kung sino yung pinaka-officer nyo, yun na na lang pong gagawin natin. Para nang sa ganun eh, maiwasan na hindi naman namin kayo makapag, kayo nung, sa iba, iba naman ang makausap namin. Ganun na lang po.
Yan, wala tayong pagtatalo na ano. Hindi tayo magbibigay ng sama ng
Oo.
Ikon mo nga, pre.
loob.
Ikon. Regen! Halika nga rito. Di, pwede bang picturean ko rin kaya?
Mm.
Para makita ko na makita nila na kayo yung kumikon namin.
Oh, sige po, wala pong problema.
Kasi, may, may, may talaga.
Kanina pa ho tayo nagpipicturan.
Kaya nga eh.
Kulang na nga lang po, selfie-selfie.
Kahit anong klase, dahil trabaho lang yung atin.
Oo.
Hindi kami kwento, hindi kami problema din.
Naintindihan namin yung trabaho nyo, pero sana tayo-tayong magka, tayo-tayong isang pinanggalingan, magkaintindihan din.
Ngayon, kung...
Intindihin nyo rin kami.
Yeah. Eh, pwede ko pahinto ngayon to, pero... Anya, ano sila, bahala sila.
Pahinto.
Sila magdesisyon
Mm.
Ito na lang, kuya,
nito, hindi kami.
Sa inyo, ganun na lang po, kuya.
para ano.
Ganun na lang po.
Ngayon, kung...
Kaysa naman lagi tayo nagsisigawan, araw-araw na lang.
An, an, eh, ang problema nga eh, kami nga ay sumusunod.
Oo nga po.
Sasawa yan.
Oo.
Hindi, naintindihan namin kayo, kuya.
Mm, ganun na lang po.
Sir, pag may pag-uusap po ang lupa, hindi po pwedeng galawin yon.
Lahat sila. Hindi nga, mayroon tayong batas.
Mm.
Yun din
Sinabi na naman
Eh, yun na nga ang
po ay
namin
batas eh.
batas.
nung una, sinabi na nga
Batas po yun.
Yun na nga ang batas.
namin nung una, na may
Yan po ay batas.
Ano ba tatawagan?
pag-uusap, na
Yun na nga ang batas.
Picture, picture mo rin sila.
pwedeng tigilan muna yung pag-ano, pagsusukat ninyo at pag-ano.
Picture mo para masabi, paano mo i-report dyan na sila, sila yung pumipigil. Bakit kayo huminto ito yung pumipigil? O di, tapos.
Oo.
Diba? Ganun din yan.
Sana kung sino yung nagpa, nag-uutos sa inyo na idiretso, idiretso, yun po ang iharap nyo sa amin para hindi po
Kami nagpapapigil lang yung problema sa amin. Dito lahat.
Kasi lahat naman ho, nakukuha sa mabuting usapan eh.
Dito, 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 dito. Jen. Picture mo para ito natin. Yung mga
Ayos lang yan. Mas maganda yung
ano nila dito. Ito. Ito, dito, para maipakita kanila yung mga.
Oy, yung mga pugi dyan. Doy, teka lang pare, teka lang.
mga poke dyan.
yung mga magdadala.
Baba mo yung panabas mo.
Oh, baba mo yan. Baka sabihin. Kaya ako, nagpa-picture ko, yung kamay ko nasa likod. Baka sabihin eh, tayo eh, nakikipag-away.
Wala. Siyempre magsasaka kailangan may itak.
Oo.
Hindi,
Oo, ay yun, yun
Ah,
kahit na, iba pa rin yung magiging
ang gamit natin.
paano kung...
kahulugan sa kanila.
Hindi ah.
Hindi, eh sila nga may
Sila nga may baril eh.
Iba pa rin yung, oo.
sila nga may baril na dala
Kaya nga,
Oh, eh, trabaho natin mag, magtabas
eh, oh.
pipicturean nila tayo, picturean din natin sila.
eh.
Kaya nga.
No problem. Si kuya pa. Hindi ka talo yan.
Ilocano kayo, kuya?
Oh.
Tignan mo kayo.
Okay.
Basta. O sige, ganun lang, ganun na lang. Ah,
Kaya nga kung anong kalagayan natin, ganyan din sila sa pinanggalingan nila.
ganun na lang. Ngayon, andiyan, sana, andiyan kayo pagdating nila, kausapin niyo sila.
O yun, kuya,
Oh, sige, wala akong problema.
Wala pong problema yun.
mas maganda yun.
Mamaya,
Nandito, eto lang kami, diyan lang kami sa bahay.
andiyan lang kayo.
Tanghali, tanghali.
<clears throat>
Mas maganda kuya, papunta eh.
Sige po.
Hindi kami, hindi pwede, hindi pwede pumunta sa barangay hall.
Iparating mo,
Oo.
ipa,
Lahat kayo, lahat kayo.
Sige po, opo.
iparating nyo na
Pupunta ko ng barangay.
Oh.
kailangan mabigyan kami ng approved plan.
Hindi pwede yung ganyan na usapin, hindi pwede sa hindi barangay.
Hin- Sige, pwede sa barangay.
No, sige, wala pong problema kahit sa barangay.
Wala problema sa barangay.
Sige po.
Kailangan mabigyan kami ng approved plan saka mga
Oo.
Sige, sige.
Xerox copy ng titulo, no?
Opo, bago galawin ang lupa. Iyon po ang batas.
Wala po tayong ano kuya, walang sama ng loob yan. Kumbaga, ano lang yan.
Text mo si Nanay Ganding.
Sport.
Sabi mo, Nay,
Tama yun.
Hindi,
andiyan ba ba si
Wag na, wag na.
nag-uusap lang sa maayos.
Nag-uusap lang tayo.
Kuya Sani?
Nag-uusap lang naman para maayos
Kahit saan tayo magpalag
Kuya Sani.
ang
po, wala tayong problema.
Si Kuya Sani, pare.
Uh.
Hindi, Singson ang kalaban niyo, hindi kami.
Hindi, wala.
<laughs> Kayo, hindi kami.
Ha?
Singson.
Totoo yun, totoo.
Oh,
Totoo yun, totoo yun.
Totoo.
gwardiya kami, hindi kami kala.
Totoo.
Singson. Bakit kami dadamay din kami utusan, sumasahod lang, gustong mabuhay ang pamilya.
Hindi, para, para maganda ang
Totoo.
Hindi kami.
pag-uusap.
Ngayon,